Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 26, 2025. Sa pagdating ng araw na ito, maaari mong maramdaman ang pagyakap ng kagandahan ng iyong sariling pag-isip. Bilang isang Libra, isa kang individual na may likas na kahusayan sa sining ng pagninilay at pagsusuri ng mga bagay-bagay. Mayroon kang pambihirang kakayahang magbalanse ng lohika at emosyon, dahilan upang madalas kang huminto sandali upang suriin ang iyong damdamin, mga ideya, at pananaw sa buhay. Ngayon, ang enerhiya ng buwan sa ilalim ng impluensya ng Aquarius ay nagpapalakas ng iyong matalas na isipan at hinahamon kang gamitin ito sa mas mataas na antas. Higit kailanman, mas magiging malinaw sa iyo ang mga bagay na dati mong pinag-aalinlanganan. Maaari mong matuklasan ang mga bagong perspektiba na dati ay hindi mo isinasaalang-alang, at maaaring magkaroon ng mas malalim na kahulugan ang mga pangyayari sa iyong paligid. Ang iyong talino ay higit na magniningning ngayon, kaya samantalahin ang pagkakataong ito upang pagnilayan ang iyong mga interes, tuklasin ang mga bagong konsepto, at ipalabas ang iyong likas na intelektual na karisma. Ang iyong isipan ay parang isang malawak na hardin ng imahinasyon, patuloy na lumalago at umuunlad, naghahanap ng liwanag ng kaalaman at karanasan. Sa araw na ito, maaaring mas mapansin mo ang mga ideyang pumapasok sa iyong kamalayan. Maaari kang makaramdam ng inspirasyon na subukan ang isang bagong bagay, matuto ng isang bagong kaalaman, o makipag-usap sa mga taong may parehong pananaw sa buhay. Ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip ay maaaring biglang lumitaw sa gitna ng iyong malalim na pagninilay. Ang talino mo ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, at ngayon ay panahon upang ipagmalaki ito at gamitin sa iyong sariling kapakinabangan. Maaari mo ring gamitin ang pagkakataong ito upang ibahagi ang iyong nalalaman sa iba, sapagkat sa bawat pagpapahayag ng iyong ideya, mas lalo mo itong nauunawaan at napapaunlad, dahil ang buwan ay nasa Aquarius. Maaari mong maramdaman ang isang kakaibang enerhiya na nagpapalakas sa iyong kakayahang mag-isip ng malaya at walang hangganan.
Ang iyong malikhaing imahinasyon ay maaaring lumawak, at ang mga ideya na dati mong hindi pinapansin ay maaaring biglang magkaroon ng malinaw na direksyon. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong isipan ay isang kayamanan na hindi mo dapat ipagwalang bahala. Maaari mong gamitin ang iyong katalinuhan upang mapabuti ang iyong buhay at buhay ng iba sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga pananaw, malikhaing ideya, at malalim na pang-unawa sa mundo. Ang iyong kakayahang kumonekta sa iba gamit ang intelektual at emosyonal na lalim ay maaaring maging daan upang makahanap ka ng mga taong makakatulong sa iyo sa iyong personal at propesyonal na mga layunin. Mahalaga rin na bigyang pansin kung paano naapektuhan ng iyong damdamin ang iyong pananaw sa buhay. Ang kasiyahan at kasapatan sa sarili ay may malalim na epekto sa iyong interaksyon sa mundo. Kapag natutunan mong pahalagahan ang iyong sarili at yakapin ang iyong tunay na pagkatao, mas madali mong makukuha ang respeto at paghanga ng iba. Ikaw ay isang nilalang na may likas na karisma, hindi lamang dahil sa iyong pisikal na anyo, kundi dahil sa iyong kahanga-hangang kakayahang makipag-ugnayan sa iba ng may pagpapahalaga at pagmamahal. Sa iyong pagiging natural na diplomatiko, kaya mong buuin ang mga tulay na nagdudugtong sa iba't ibang pananaw, kaya naman ngayon ay magandang araw upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan at palakasin ang iyong mga relasyon. Sa iyong malalim na pagmumuni-muni, maaaring mapagtanto mo na ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo kundi sa pagiging totoo sa iyong sarili. Ang iyong likas na kakayahang umakit ng mga tao ay nagmumula sa iyong kumpiyansa, talino, at mabuting puso. Habang pinapalakas mo ang iyong sarili mula sa loob, lalong lumalakas ang enerhiya ng iyong karisma, na siyang nagdadala ng positibong atensyon at oportunidad sa iyong buhay. Huwag mong pigilan ang sarili mong ipahayag kung sino ka talaga. Ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa pagiging matapat sa iyong sarili at sa iyong mga prinsipyo. Sa buong araw na ito, maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari na maganap. Sa halip na matakot o mag-alala, yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang mga sorpresa ay madalas na nagdadala ng mahahalagang aral na makakatulong sa iyong paglago bilang isang individual. Sa halip na lumaban sa pagbabago, hayaang ito ay maging inspirasyon upang magbukas ng bagong pintuan ng posibilidad. Hindi mo kailangang malaman agad ang lahat ng sagot. Minsan, ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay dumadating sa mga sandaling hindi mo inaasahan.
Buksan mo ang iyong puso at isipan sa mga pagbabago, sapagkat ang mga ito ang maaaring magdala sa iyo sa direksyong mas angkop sa iyong pag-unlad. Sa mas praktikal na aspeto, ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at katiwasayan ng isipan, habang ang pilak ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon at espiritual na kaliwanagan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse at kalinawan ng pag-isip sa buong araw. Maaari mo ring gamitin ang pagkakataong ito upang palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na nagdudulot ng kapayapaan at inspirasyon, isang tahimik na sulok para sa pagninilay, isang librong nagbibigay kaalaman, o isang musika na nagpapakalma sa iyong diwa. Ang maliliit na detalye ng iyong kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong enerhiya, kaya siguraduhin na papalibutan mo ang iyong sarili ng mga bagay na nagdadala ng positibong damdamin at inspirasyon. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, at 27. Ang 5 ay sumisimbolo ng pagbabago at kakayahang mag-adapt sa bagong sitwasyon. Ang 9 ay kumakatawan sa espiritual na karunungan at habag, at ang 27 ay nagpapahiwatig ng mas mataas na pangunawa at koneksyon sa mas malalim na aspeto ng buhay. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagbabasa ng isang libro o panonood ng isang bagay na nagbibigay ng bagong kaalaman. Ang iyong isipan ay handang tumanggap ng bagong impormasyon ngayon, kaya samantalahin ang pagkakataong ito upang palawakin ang iyong pananaw sa mundo sa pagtatapos ng araw. Bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magmuni-muni at pasalamatan ang lahat ng nangyari, maging mabuti man o hindi ayon sa iyong inaasahan. Ang bawat araw ay isang bagong pahina ng iyong buhay, at ang paraan kung paano mo ito isinusulat ay nakasalalay sa iyo. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at sa bawat araw, natututo ka ng bagong bagay tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Habang papalapit ang gabi, tandaan na ikaw ay isang Libra, isang individual na may likas na kagandahan, katalinuhan, at kakayahang magdala ng harmonya sa kanyang paligid. Patuloy mong linangin ang iyong isip at puso, at hayaang ang iyong liwanag ay magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyo kundi pati sa mga tao sa paligid mo. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong tunay na halaga ay matatagpuan hindi lamang sa iyong panlabas na anyo, kundi sa lalim ng iyong isipan at sa ganda ng iyong pagkatao.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.